Hello Philippines, hello world. Ito pong updated ng para sa inyo naman sa palayan at sa uma. Ayan, Triple R. Ito na yung pinakita ko, pinasasabi mo sa akin na bisitahin ng uma ngayon dito, Triple R. Diyan sa Pasay City. Ayan. Ito naman sasabi ko sa iyo, ito pala ang sistema ngayon ng uma dito. Yung ang diferensya lang pala mga lodi, yung uma, lumuhod lang. Pero yung iba, hindi naman masyadong distroso mga lodi. Ganyan lang, nakatayo pa at meron pa rin naman tayong maaani mga kalodi. Hindi lang natin alam ngayon kung yung bigas ay mamahal at dati namang mahal na yung bigas. Ano po? Ayan po lahat ng sistema dito ng uma sa Oas po yan, sa San Isidro. Ah, bali ito pong uma na ito kay, kay Taswe. Ah, siguro Triple R, hindi na tayo makakapunta doon sa dulot. Napakaputi ko na doon. Yung inyong palay ko na doon ay medyo nagluhod lang pero meron namang maani, so updated. Ano po? At yung iba nga dito, buros na. At yung iba naman ay dilaw na, pwede nang anihin. Ano? At yung sa inyo, one ng Nobyembre, ang pag-ani na siguro nun. Ayan, pinakoko dito at kasama ko nga ni si Manny Adong, si Tadyo. At para mabisita tong uma na to, yung updated ng, para makuha ng ibang mga detalye dito. Ayan, yan ang sistema dito sa Oas, Albay ng San Isidro. Ayan, isang hotspot sana yan para makita ninyo kung gaano yung uma na hindi naman masyadong umapla. Ayan, nakita nyo mga lodi, ayan oh. Ayan kan. Sa may, edit lang ako sa may gilid mga lods. Ayan yung updated lang muna natin ng palayan. Ayan. Sana mga kalodi, doon sa mga iba-ibang mga binaha ng mga palayan, sana naman po, uh, mga lods, hindi natin pamahalin ang bigas. Dati nang mahal ang bigas mga lodi, siguro makapagdesisyon yan yung ating presidente, Sir Bongbong Marcos. Sana po, wag natin pamahalin ang bigas. Bagkos, pataasin natin ang pataasin, pataasin natin ang produkto ng mga magsasaka na dapat mabigyan sila ng pinansyal na tulong, mga kalodi natin dyan, yung mga gobernador, ah, congressman, tapos yung ating mayor, sana po ah, bigyan nating action yung mga magsasaka, di, sana padipisilan o pamahalin ang ating bigas. Ano po? Yan, bagkus pababain natin at kawawa na po. Ang daming mga Pilipino ay naghihirap mga lodi. Sana po, ganito sa suportahan na lang po natin sila at huwag nating pahirapan, lalo ngayon sa dinaan ng bagyo ng Kristine. Ah, napakadami ngayon pong maghihirap at magtitiis ngayon sa pagkain. Unang-una po sa pagkain, tapos pera. Ayan, supply na lang po natin at sa iba-ibang lugar, ah, nag-aantay na rin ng mga ayuda. Ayan mga lodi, sabi ko nga po, pag updated ang Batang Mangyan, share and follow to good vibes sa inyo. Ano po? Hello, hello Philippines na lang po at ipakita ko na sa inyo ang hotspot ng Uma ng San Isidro. Ayan po ang Batang Mangyan, lumalaban, nakipagdikdikan sa ibang vlogger para makapapakita sa inyo ng good vibes. Ano po? Ayan, pag nakita nyo ang aking vlog, ayan mga lodi, hotspot ng Umangayon at palayan. At sa iba po, medyo talagang walang nakukuha at talagang puro pinutik. At dito, meron pa naman po siguro tayo makukuha kahit kaunti. Yan nga po, sabi ko, ang panawagan ko sa ating presidente, huwag pataasin ang bigas, bagkus pababain, ano po, bigyan ng suporta ang ating mga Pilipino. At doon din naman po sa mga government sa atin dito sa nakasakop ng Oas, Libon Albay, kung saan sampung lugar, sana po, ganun din po. Uh, magtulong-tulong tayo at magsama-sama, huwag po nating hayaan na pabuiluhin at pataasin ang ating pagkain Pilipino. Ano po? Ayan, thank you very much po. Kung may nakuha po kayong aral sa akin at pulot. Ayan po, sabi ko sa inyo, share to follow, Batang Mangyan Vlog. At ang masasabi ko lang po sa inyo mga kalodi, hello Philippines, hello world, tuloy ang buhay kahit ngayon masakit ang Pasko. Thank you po.